Update for the update ang person guys. Hi, noon, umuulan ski na naman ngayong Huwebes. Ayan. Umuulan ski na naman at ang aming mga sasakyan ay dinidiligan. <laughs> Ayan na! Ingat tayo guys ha, kay pabugso-bugso yung ulan and madilim ang langit. Ayan, so careful, careful tayo mga palangga. Sa mga commuter dyan, magbaon po kayo ng kapote, tsinelas, uh, payong, syempre extra na mga damit kasi mahirap na, no? And uh, sa mga commuters, ingat po kayo and aga-agahan dahil medyo traffic yan. Alam nyo naman, sa Manila. Ayun guys. So, mag-ingat po tayo ha. Ayan, hanggang dito lang ang video ko guys kasi nasa loob tayo at uh, tayo ay walang dalang payong dito. Hindi tayo makalabas. Monitor lang ng konti. <laughs> Ayan. So, ingat po tayo guys lahat ha. Bye for now.